Inorganisa ng 7th Infantry Kaugnay Division Philippine Army ang mga retiradong sundalo sa nasasakupan nito upang palakasin ang Laang Kawal, partikular sa Territorial Defense Operations. Bahagi ito ng kampanya ng 7ID na tinawag na Kaugnay ang Laang Kawal, kung saan naglalayon itong palakasin ang kapasidad ng mga retiradong sundalo na tutugon sa panahon ng national emergency. Binigyan diin ni Colonel George Bergonia, Assistant Division Commander for Reservist and Retiree Affairs, ang malaking ambag ng mga retiradong sundalo, kung saan hinikayat niya ang mga ito na sumali sa military exercises ng gaganaping Balikatan at Salaknib sa susunod na taon.
We acknowledge really your achievements, ano, and your accomplishment before you retire. Kaya nga sabi ng commander namin, and this is also his guidance to us, we reach out to our retirees, ituloy-tuloy natin to.
Samantala, lubos namang nagpasalamat ang commander ng Kaugnay Division na si Major General Andrew D. Costello sa kanilang pagdalo sa pagtitipon. Kanya din kinilala ang mga mahahalagang naging ambag ng mga ito sa kapayapaan at pag-unlad ng mga komunidad noong sila ay nasa serbisyo pa.
The Army and the headquarters promise to support this activity. Kasi ang importante, i-connect natin lahat na parang ano, isang pamilya pa rin tayo.
May tatlong uri ng mga Laang Kawal, ang Ready Reserve, Standby Reserve at Retired Reserve na siyang kilalang mga force multiplier ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas pagdating sa humanitarian assistance and disaster response, internal security at territorial defense operations. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Lottie Salarda, ang inyong kaugnay.